Dahil summer na nga rin pala, kaya't pumunta nga pala kami rito sa ANTIQUE. Buti nga pala ngayong twenty twenty-five ay hindi na nga pala drawing at nakulayan na yung summer namin. Kaya for today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami sa unang araw namin dito sa ANTIQUE. Dahil sa unang araw nga pala namin dito sa ANTIQUE ay sigurado talaga na maggagala kami sa iba't ibang lugar dito. Dahil dito nga pala kami sa ANTIQUE magsistay ng dalawang araw. Dito nga pala kami magsistay ng dalawang araw sa bahay ng pamilya ni Rolen. Kaya maraming maraming salamat nga po pala sa pagpapatuloy sa bahay ninyo. Pagkatapos nga pala namin magpahinga ng konti ay dumiretso nga agad kami rito sa public market para bumili nga pala kami ng dadalhin namin na chichirya sa unang destinasyon namin. Medyo may kalayuan nga rin pala yung pupuntahan namin dahil maglalakad pa nga pala kami. Dahil hindi na nga rin pala pwedeng pumasok yung mga motorcycle namin doon. Medyo may kahirapan na nga rin pala kasi yung mga daanan dito. Kaya mas minabuti na nga rin pala namin na maglakad na lang. Yung unang destinasyon nga pala namin sa araw na ito ay dito nga pala sa Bungan-Bungan Spring. Sa mga magtataka nga pala dyan, hindi nga pala ito yung Bungan-Bungan Cold Spring na matatagpuan sa Nabas. Iba nga pala itong Bungan-Bungan Spring dahil ito nga pala ay matatagpuan dito sa ANTIQUE. Sobrang dali nga lang pala namin dito dahil hindi na nga rin pala kami nagtagal. Yung second destination nga pala namin ay dito nga pala sa Okoy Beach Resort. Dito nga pala yung matatagpuan sa Sitio Okoy, Barangay Union, Libertad, ANTIQUE. Sa pagpunta nga pala namin dito ay kami nga lang pala yung guest nila sa araw na ito. Sobrang ganda nga rin pala rito dahil meron nga pala silang swimming pool. Sa mga gusto nga palang pumunta rito ay meron nga pala silang entrance fee na one hundred pesos. Nagbayad din nga pala kami rito ng one hundred pesos para sa table namin. Dito na nga rin pala namin kinain yung dala-dala namin chichirya sa Okoy Beach Resort. Naligo na nga rin pala kami rito sa swimming pool nila. Kung sawa ka na nga rin palang maligo sa swimming pool ay pwede ka nga palang maligo sa dagat. Masarap din nga palang magtambay dito sa tabing dagat dahil meron nga pala sila ritong duyan. Nung nagsawa na nga rin pala kaming maligo sa swimming pool ay dumiretso nga pala kami rito sa dagat. Dalawa nga lang pala kami ni Rolin yung naligo dito sa dagat dahil ayaw nga pala na makasama namin. Hindi na nga rin pala kami nagtagal dito sa Okoy Beach Resort at umuwi na rin kami. Dahil kinontak na nga rin pala yung kasama namin, nakakain na daw ng tanghalian. Kaya binilisan na nga rin pala namin na makauwi. Pero bago nga pala kami kumain ng tanghalian ay magbabanlaw muna kami. Medyo may kalayuan nga rin pala yung pagbabanlawan namin. Pero dahil summer nga rin pala ay wala na nga rin pala kaming pakialam sa init ng panahon. At sobrang init nga pala ng panahon ay in-enjoy pa rin nga pala namin. Pero yung barangay nga pala na tinutuluyan namin ay dito nga pala sa Maraming. Dito nga rin pala sa Antique ay meron din nga pala sila ritong tinatawag na purok-purok. Ito nga pala sa pinuntahan namin para maligo ay ito nga pala yung Purok one. Dito nga pala kami sa ilog ng Sitio Iraya maliligo.
Puro dalam. Kami! Uy, mga bukiris ako. Oh.
Sila sa ito to.
Kain.
Kung sa dalam to, dalam pa to.
Sad. Ay, may kaya ba?
Wa, diyan ka ba daw? Dito man tagal ba
Ah.
Huwag lamig.
Kanami, jo. Buke.
Tapos di mo
Relaxing. Buo tayo hangover ko una Ayan guys, syempre.
Ayan guys.
Humalid kami dito sa Pihat.
Silo na naman kami sa kabila.
Saan ba? Tapos nabagan sa ina sa igober hindi na
Ngani.
Ano ba sa mahug ang kuha na impact.
Kahit sobrang init nga pala ng panahon, pero yung tubig nga pala na dumadaloy dito ay sobrang lamig. Pagkatapos nga pala namin maligo, pagka-uwing pagka-uwi nga pala namin ay kainan na. Sobrang dami nga rin po pala ng hinanda nilang tanghalian para sa amin. Kaya maraming maraming salamat nga po pala sa napakasarap na tanghalian. Dito nga lang din po pala kami kumain sa likod ng bahay nila. Dahil yung likod bahay nga pala nila ay dagat na. Pagkatapos ko nga palang kumain ay nagpahinga muna ako rito dahil mamaya-maya lang ay aalis ulit kami. Dahil meron pa nga pala kaming pupuntahan na isa pang lugar. Bandang hapon nga pala ay umalis ulit kami. Dahil sa araw nga pala na to, may isang lugar pa nga pala kami na kailangan puntahan. Nga pala itong lugar na to sa mga dinarayo ngayon rito sa Antique. Unti-unti na nga rin pa itong nakikilala dahil sa social media. Dito nga pala kami papunta sa Tingib Beach Resort. Dito nga rin pala matatagpuan sa Tingib, Pandan, Antique. Dahil linggo nga pala nang pumunta kami rito kaya sobrang dami nga pala ng mga tao ngayon rito. Sakto nga rin pala nang pumunta kami rito dahil palubog na nga rin pala yung araw. Pero bago nga pala kami dito pumunta sa Dalampasigan ay umorder nga pala muna kami. At sa init nga pala ng panahon ngayon kaya umorder Nga pala kami ng halo-halo. Mango shake nga pala sana yung order namin kaso wala nga pala silang available. Kaya halo-halo na nga lang pala yung na-order namin. Kung hindi nga pala ako nagkakamali ay nasa two hundred seventy nga pala yung order nila. Hindi nga rin pala nagustuhan ng mga kasama ko kahit ako yung lasa nito. Wala rin nga pala yata sa kalahati yung nakain namin rito. Hindi lang talaga namin alam kung ito talaga yung panlasa nila rito. Dahil yung lasa nga pala ng halo-halo nila ay wala talagang tamis. At yung nakain ko nga lang pala na ingredients ay nata de coco lang. Kaya kokonti lang talaga yung nabawas namin. Place nga lang pala nila yung pag-uusapan ay sobrang ganda talaga. Lalo pa nga pala itong gumaganda sa paglubog ng araw. Hindi na nga rin pala kami doon nagtagal dahil medyo malayo pa nga pala yung uuwian ulit namin. Kailangan na nga rin pala namin umuwi dahil sobrang dilim na nga rin pala ng dadaanan. Pagka uwi nga pala namin ng bahay ay kakain nga pala ulit kami ng hapunan. Sobrang spoiled na nga rin pala namin dito dahil tuwing uuwi nga pala kami ay kakain na agad. Meron nga pala kami ritong inihaw na baboy, siomay, tsaka isda. Papadami na naman nga pala yung kain ko nito. Tapos nga pala namin kumain ay dito nga ulit pala kami sa tabi ng dagat. Kayaan nga pala kami rito na mag-bonfire. Bago nga pala kami matulog ay nagkonting inuman nga pala kami. Pawala nga lang pala ito ng pagod sa buong araw na gala namin. Kaya andito na lang muna. Paalam!